Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. The Moro Rebellion was an armed conflict between the Moro people and the United States military during the Philippine-American War. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Noong February eighteen ninety-nine, nagsimula ang Digmaang Pilipino-Amerikano. Ang digmaang ito ay pinaglaban ng mga rebolusyonaryong Pilipino na gustong wakasan ang kolonyal na paghahari at ang hukbong Amerikano. Ang hukbong Amerikano, matapos talunin ang Espanya sa Digmaang Espanyol-Amerikano noong eighteen ninety-eight, ay nagsimulang sumulong sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas upang patibayin ang kontrol ng mga Amerikano sa kanila. Dahil dito, nakipag-ugnayan ang hukbong Amerikano sa Mindanao, Jolo at Sulu Archipelago, mga lugar na matatagpuan sa timog ng Pilipinas. Ang mga taong naninirahan sa mga ito ay Moro. Moro refers to the ethnic Muslims who live in the southern area of the Philippines. Due to differences in religion and culture, the Moro people had fought for their independence for many centuries. They resisted the Filipino armies and later the Spanish armies when Philippines came under Spanish control. Sa pakikibaka na ito, medyo matagumpay sila dahil kahit na kontrolado ng Espanya ang natitirang bahagi ng Pilipinas, limitado lang ang kontrol nito sa mga lugar ng Moro. Nang matalo ang Espanya noong eighteen ninety-eight, sinimulan ng mga pwersang Amerikano ang mga pagsisikap na isagawa ang kanilang kontrol sa mga rehiyon ng Moro. Muli, nilabanan ng mamamayang Moro ang naturang kolonisasyon at lumaban. Nakilala nito bilang Moro Rebellion. The Moro Rebellion began in eighteen ninety-nine soon after the Philippine-American War began. It continued all the way until nineteen thirteen, years after the rest of the Philippines had already come under American control. Nais ng pamahalaang Amerikano na tanggapin ng mamamayang Moro ang administrasyong Amerikano at kolonyal na pamamahala. Tumanggi ang mga Moro at sa pamumuno ng Sultan ng Sulu, nagsimula silang lumaban sa mga sundalong Amerikano na dumating sa kanilang mga teritoryo.
Nagdulot ito ng maraming labanan sa pagitan ng dalawang panig. Kahit nung opisyal na matapos ang digmaang Pilipino-Amerikano noong nineteen oh two, ipinagpatuloy ng mamamayang Moro ang kanilang pakikibaka. Gayunpaman, ang kolonyal na administrasyong Amerikano ay dahan-dahang umusad sa lugar ng Moro. Si John J. Pershing, isang opisyal ng militar na inatasang patahimikin ang mga mamamayang Moro, ay gumanap ng napakahalagang papel. Nagawa niyang makipagpayapaan sa maraming tribo ng mga Moro at dahan-dahan siyang nahikayat na makipagpayapaan sa pamamahala ng mga Amerikano. Ang mahalagang komander sa panig ng Moro noong panahon ng paghihimagsik ay ang Sultan ng Sulu, Jikiri at Panglima Hassan. Ang mga mandirigmang Moro ay kadalasang mahina ang armas, may hawak na mga sibat at iba pang konbensyonal na sandata, pati na rin mga bayoneta. Kasama sa mahalagang komander sa panig ng Amerika, sina Major General Leonard Wood at Brigadier General John J. Pershing. Ang laki ng hukbong Amerikano na nakipaglaban sa rebelyong Moro ay humigit kumulang twenty-five thousand. Napakakaunting mga konbensyonal na labanan ang naganap sa pagitan ng mamamayang Moro at puwersang Amerikano. Alam ng mga Moro na sila ay mas marami at may mababang armas kumpara sa mga Amerikano. Kaya't gumamit sila ng mga taktikang gerilya tulad ng pag-atake sa mga kampo ng mga sundalong Amerikano, pag-atake ng pagpapakamatay at iba pang mga taktika ng palihim. The American combination of military campaigns and peace treaties with different Moro tribes finally helped put an end to the rebellion. All Moro fighters were disarmed in nineteen eleven, although occasional small-scale rebellions continued until nineteen fourteen. Thank you very much for watching. And according to Maya Angelou, do the best you can until you know better. Then, when you know better, do better.